di al maccolo lui si sa tutta coi mai e tu andai su un po' buono uno matomofia di tutti noi ma comparo acerca un gumo la stampa qua vale audio dare badla per la matematica angoli non ti cerco la sezione appossal alle tecniche tito titi segreto o sito suo opposite もうもうもうもうもうしゃあない。もうずっと絡ませて。もうもらんでさん。こんな回回だ。いいね。はい、よ。だからか、18パートアンビオンフューチャーのを返してて。あ、これはね、きってきって。クリクリ。をするを知ってね。またなかった。みたいな、ま Mata ulama kami ditambah, bangun tambah ikut lama, ukur air melembut bilang mau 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 mau. Satu orang repotin itu baru tas abene, abene nus krem pasis abra kata biktars kaitab kau jertum. Satu orang repotin itu baru tas abene nus krem pasis abra kata biktars kaitab kau jertum

Ikit it imerit siya rin. Ignato. Askan nyo. Excedem. Rato. May tagal pa. Tawid ulit. Pag-isa ano. Pagpag-u muna. pagpag, pagpag Tawid ulit. Hindi tawid, tawid mo ngayon katawang.

Tumasan pala tayo ko sa Diyos na makapangayang sa lahat. Ha, na yun. Credo in alum dium Patrem omnium rentem pastorem. Kaya edit trae, bisibium, omnium et invisibium, et inum dominum, eso kistum pilium dei unitum, en expatis natum ante omnia saecula dium de limin, de deium, di deo, dumin di dumini, dium di di deo, beri di de ditum, dum pactum concept, omnia pacta, sente,

E, krisi ang kompyuterong ng batismention, tiketorong effect restriction, mor to rumit bitang venturi amen. Layas ang masamang papatbut hangin, ang masamang estilo, ang masamang elemento, gawa ng tao. Hu, layas. Mor, mor, lum, mor, si siatom. Mor, mor, lum, mor, si sa proa, igu amit ho, labas dig namapatay hum o subid itcha dig hum o subid itcha dig hum o subid binidiktam re na diktam bintimako na libate ilipula pa egra egra yung migranti <tong> summisus Maluti at malaba. Kita mo kamay mo. Patay mo. <coughs> Patay mo. Okay, na. Ayos na pare. Ayos na. Ito, bigyan namin ko. oo Ipa ah. Ipa oh, na Okay na pa. <coughs> Lampan, eh. haba <coughs>